At yan, dumating na yung order natin sa Shoppee. Ang brand niya pala nito ay KEELAT. Isa sa pinakamurang power tools na mabibili natin ngayon sa Shoppee. Kaya ngayon, i-review natin to. Samahan nyo ako na i-unbox to para makita natin yung quality, kung okay nga ba. Ngayon, ang unang check natin dito, syempre yung case niya. At ayan, ang bumungad sa akin pagkatanggal ko sa karton. Yan. Marupok. Marupok ang case niya dahil din siguro sa packaging, pero ganyan siya kalambot. Oh. Yan. Plastic. Sobrang lambot na plastic niya. Pero nakausap ko na rin naman yung customer service nila sa Shoppee na papalitan agad nila tong case na napadala nila sa akin. Kaya okay na rin sa akin yon dahil na to receive na rin naman siguro within 3 days nandito na rin sa atin. And ito na yung mismong impact wrench na i-unbox natin. And may kasama siyang manual. Manual niya. Tapos charger, ayan, sobrang gaan ng charger niya. Parang walang laman sa loob. Ayan, ito yung charger niya. Sobrang gaan. Tapos ito strap. Strap, pati may isa siyang socket. So ito yung binili ko, 16 pieces kasi yung binili ko. Kung makita niyo sa Shoppee, pwede kayo mamili dun kung ano yung mga kasama. Ito yung sinama ko. Hindi ko alam kung parang pwede ata siya gawing barena. Pero di ko alam kung kaya niya bumutas ng semento o ng bakal. Ayan. Sinama ko na lang din to. Siyempre sayang din eh. Ito yung socket. Ito yung pinakahabol ko. 10 pieces na socket niya. Ayan. Para pa magkakalas tayo ng motor pag mangangalikot tayo. Ayan. Ayan. Yan yung mga kasama. 10 pieces na socket. Mukhang okay din yung quality ng bakal nyo. Ayan. Makapal. So, ito na yung dalawang battery. And sa battery, mabigat siya, no? Mukhang okay din yung quality ng battery niya. Ito rin yung isang battery. Dalawa sila. Para pag nalobat may extra. At yan, syempre nandito na yung mismong impact wrench na itatry natin. Yan. Ito yung mismong quality ng impact wrench niya. Yan. Ito yung ilalim niya. Ganito naman siya sa harapan.
Ngayon ito, stickers yung nakadikit sa kanya dito. Ayan, stickers. Sa ibang brand kasi naka-emboss yung brand niya. Ito sticker. Siyempre para din sa price na binili mo, wag na tayo mag-expect yung ano yung pagkakadikit ng brand niya. Ito yung ilalim. Yan, dito nagko-contact yung battery niya. Nasaan yung battery? Ito, try din natin kung anong pakiramdam pag sinut na natin yung battery. Yan. Oh, malakas din siya ah. Yan. Panoorin nyo, tapusin nyo itong video kasi tatry di lang natin to i-unbox, tatry din natin to sa sasakyan natin kung kaya niya tanggalin yung mga lug nuts. Kasi yan yung madalas na gustong gawin nila dito eh, para may <laughs> pantanggal sila ng lug nuts ng kotse, para di sila mahirapan. Ngayon, binili ko to syempre para pag nangaliko tayo sa mga video natin, magamit natin lagi at mas mapabilis natin yung pagbaklas ng mga ginagawa natin sa motor natin pati sa sasakyan. Ngayon, nakahawak nga pala ako ng original nito, Stanley, Makita, pati mga ibang brand, Lotus, pati Powerhouse sa mga hardware. Kasi mahilig ako tumingin ng mga power tools talaga, lalo na pag napupunta sa mall. Siyempre, pinapanood mo rin tong video na to ngayon kasi wala kang budget na pangbili <laughs> ng mamahaling power tools. Kaya pinapanood nyo siguro to ngayon. Dahil ito nga yung isa sa mura sa Shopee. Yan, ang halaga lang nito nasa 2,800. Eh, kung ang lakas niya, eh, kaya naman magbaklas ng mga lug nuts sa kotse. Kasi okay naman yung quality niya. Hindi na natin kailangan mag-upgrade, no? Pero kung sakaling mahina, wala, mapipilitan tayo bumili ng original na impact wrench. Kaya ngayon ito, tetestingin na natin sa sasakyan natin. Let's go! Diyan natin ngayon tetestingin sa Toyota Fortuner natin dito sa rear tires niya. Yan. I-ready ko lang. Yan yung lug nuts niya, tatry natin kung matatanggal. 21 mm na socket yung gagamitin natin. 21 mm. Sana umuulan na. Pipindutin lang natin yung reverse. Tapos try natin kung kaya. Yan na, umuulan na. Pero yan, natanggal niya. Try na rin natin ibalik. Nakakatanggal siya ng lug nut. Sobrang lakas din niya. Yan. Yan. Napansin ko lang pala yung LED niya, di siya namamatay katulad ng ibang power tools na pag pinindot mo, tapos binitawan mo, matik na mamamatay yung ilaw. Ito, mag-aantay ka ng mga 10 seconds to 20. Try natin antayin. Kusa siyang mamamatay. Yan. Ganyan siya. Tapos pipindutin mo lang ulit para mag-power on yung LED niya. Yan.